Dito mga paps, ah, nagpagawa po ako ni Sir. Magaling pala tong mekaniko, kaya naisipan ko, pinagawa ko sa kanya tong motor namin.
Thank you, na-combine.
Yan, may problema daw yung car- carburetor namin. No? May adjustan daw siya dito. Aso, sabi ko, baka next time lang yan, may magkapira na ako.
Nabila.
Yun, pinakabit ko lang yung throttle cable ko kasi tumitigas na eh. May sinasabi siya dito. Ah.
Ah, wag na lang muna, no?
Wag na lang. Baka kasi hindi ko matono ng maayos eh.
Ayan, yan, yan. Pina-explain niya sa kanya.
Kasi baka matagalan, maalis pa kami.
Sabi ko,
Hindi, bibigyan ko na lang ng ano dito. Sige. Ah, sige, next time na lang.
Next time na lang, dito rin ako magpaano.
Pag, pag tinunok to, bumabackfire pa rin. Ito yung may kasalanan.
Yung problema. Ah.
No?
Pero okay lang naman mag-backfire, no?
Di dapat putok. Dapat yung, <laughs> hindi dapat yun.
Putok talaga.
May backfire yung, yung simple lang.
Hindi ah. Opo, okay lang yun. Pag, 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 yung sa ano lang, singaw na.
Pero yung puputok siyang parang paputok na piccolo, iba yun.
Oo, parang, parang ar-
Basta kasi pumuputok siya dahil dito. Madali lang naman to eh. Tatanggal ko to, lalagarin ko. Pero kung ayaw mo, syempre, hindi na natin natin.
next time na lang, pag may pera na ako.
Lalagarin lang dito, pupukpukin dito. Pa-flat lang. Hindi kasi mapakita sa'yo, eh, sa akin, hindi, hindi naka-boreless.
Sarado.
Naka...
Ayan eh sa'yo, wala na.
Wala na. Kasi ganyan yung problema ko eh. Yung ibang tropa ko naman, talagang binabagbag na nila.
Ito.
Ayan.
Ninyo lang, no?
Oo, yun. Akin talaga kasi. Wala namang problema sa makina.
Sila yung,
Yung minor mo kanina, parang mamamatay-matay na yun.
yan, nabuo na yung motor. Yan, testing.
Okay, Paps, ah, patapos na yung motor natin. Tapos sabi niya, it- i-testing daw niya drive para tignan yung takbo o, o okay na ba yung ano, motor namin.
Oh, yan yung ingay niya, oh.
Sinubukan na. Yan, sabi niya, okay na daw. Malakas pa naman daw kahit matanda. Okay. Okay guys, kung sino magpaayos dito lang, dito, dito lang to naka, dito lang to naka, ano, nakapwesto sa may barangay M C, may Purok singko, baba, sa may center, may beach.
Yung sa loob yun.
Dito lang yan siya banda guys, oh. Ang galing mag-ayos. Nung una, naloko ako sa mga, hindi na, ano, hindi naman talaga, ano, perfect talaga yung ibang mekaniko. Pero dito nagustuhan ko siya. Ayan, binuksan ko pa ng gate ko.
Anong bill?
Ayan, kasi, uh,
Sa amin, kurit. Ay, tubig no?
matagal pala siya sa, ano, kasa. Doon siya nagmekaniko sa kasa.
Kurente sa amin, mahal.
Kaya, magaling siyang
Ayan, oh, maingay. Lalo na kung hams, dalawa kami.
yes, sir. Ayun na. Yun, medyo maingay lang yung ano natin, panggilid, pero okay na yun. Yan, tinesting niya.
Yun, testing.
Yan, antayin lang natin yun kung okay ba siya.
Yung shop ni Boss Juby Secret F I
Sana walang problema. Ito yung ano niya, oh. Juby Secret F I Garage.
Garage. May tayong sticker.
Yan yung shop niya po. May shop siya dati kaso uminto siya. Dito lang siya sa bahay.
Ayan yung shop niya. Punta lang po kayo dito kung sino magpagawa.
Yan. Okay, kung may gusto kayong paayos dyan, mga, mga scooter nandito.
Yan talaga.
Magaling siya magkulikot sa mga scooter guys.
Nag-aaral siya ng mekaniko.
Oh, yan oh. Yung mga ano niya, gamit. Yan, kompleto siya dito guys. Oh, may mga langis siya. Pang-maintenance, para sa mga pang-maintenance yan.
Ayan na.
Ayan na, parating na siya.
Okay na. Wala na. Wala na.
Yan guys, so okay na daw.
Baba ko na yung minor niya, try mo muna.
Kaso dito, tuwang-tuwa ako dito kasi okay na daw yung motor namin.
Yung, di ba, maaraw na ako dito sa palabas, kung papasok na dyan, no?
Yan.
For example lang.
Pag ano lang, highway.
Pag highway lang.
Oo. Pag malakas yung takbo ko, mga eighty, ganun.
Yung,
Tapos, mga sixty yung takbo niya, pag mag-engine brake siya, pak! Kahit yung ano lang, isang beses.
gusto mo muna try sa labas.
Sige.
Okay guys, hanggang dito lang. Salamat. Okay na.